Guys, isa ka rin bang empleyado na napapagod na sa paulit-ulit na sistema? Alam mo yun, rat race na gigising ka ng maaga para magtrabaho pero hanggang ngayon wala pa rin ipon. So sa video ito, i-share ko sa inyo yung ten thousand lang yung puhunan mo na pwede mong simulan, pwede ka nang makapagnegosyo. Yes, madali lang. Si ChatGPT lang ang sagot dyan. Sa halagang ten thousand pesos, anong negosyo ang swak at maganda umpisahan? Yung kikita talaga. Yan. Ang sagot niya dito guys, sa halagang ten thousand pesos, posible pa rin magsimula ng maliit pero kumikitang negosyo ngayong two thousand twenty-five. Lalo na kung magiging hands-on ka at may galing sa pagbebenta or marketing. Narito ang ten negosyong pasok sa ten thousand budget na may realistic na kita. So ten thousand guys na puhunan. Ito ang mga nilatag niya. Mini ice coffee, milk tea business, pangtabi ng kalsada o bahay. So ang possible na tubo dito guys ay ten to twenty pesos kada baso. So kung nakakabenta ka ng thirty na baso, mayroon kang three hundred pesos na kita to six hundred daily. Estimated lang yan guys. So ang sabi niya dito, bakit maganda? Mura puhunan. 'Di ba? Patok sa students at tricycle drivers. Pwede sa labas ng bahay. Number two is street food cart. Kwek-kwek or fishball. Tokneneng. Yung capital dito ay seven thousand to ten thousand pesos. Kailangan lang lutuan. Cart, di ba? Pwede ring i-D I Y. Tapos yung mga sauces. Ito yung guys na talagang patok ngayon. Yung street food cart na kwek-kwek. Talagang malaki yung kita dito. Ang, ang kita ay pwedeng five hundred to eight hundred kung maganda ang pwesto. So, location basis din to guys na negosyo. Mas maraming tao, mas malaki yung pwede mong kitain, di ba? Tipid hack, kung may existing kalan at kawali, pwedeng mas mababa ang puhunan. Number three, Shopee, Lazada reselling, buy and sell. Yung capital, two thousand to ten thousand. Pambili ng inventory.
Ang ibebenta guys ay mga trending items gaya ng cellphone, accessories, makeup, L E D lights or pet supplies. Ang kita ay thirty percent to one hundred percent markup. Depende sa produkto. May extra tip pa. Bumili sa Divisoria, one hundred sixty-eight Shopee, wholesale or Facebook group. Number four, ito yung paggawa ng dishwashing liquid. Capital, three thousand to five thousand for raw materials. two to three times markup guys, yung pwedeng kitain dito ay three thousand to five thousand monthly. Pwedeng ibenta sa kapitbahay, sari-sari store, pwedeng online. Pag lumaki daw yung demand, dagdag produkto tulad ng fabric softener, car shampoo. Number five, pre-love, ukay. O, pwede kang magbenta sa marketplace, sa Facebook, pwede kang mag-live, di ba? F B Live. Ang kapital ay two thousand to five thousand. Pangbulto ng ukay, bagsak presyo. Yung platform, pwede sa Facebook Live, TikTok Live, I G or Instagram at Shopee. Ang kita ay one hundred percent to three hundred percent markup, lalo na pag branded, vintage. So, ang maganda dito guys, pwede kang mag-live selling kahit sa bahay lang, gamit lang ang cellphone. Number six, home baked goods, cookies, brownies, banana bread. Pwede kang mag-bake o magluto, tapos pwede mong itinda. Halimbawa na dyan yung banana bread, di ba? Brownies, cookies. Ang kapital ay two thousand to five thousand pesos lang. Para sa oven tools, packaging, harina, ganun, kapital. Ang kita ay twenty to fifty pesos. ten to twenty orders per day, possible. Pwede kang magbenta gamit ang Facebook at TikTok. Number seven, ito yung e-loading plus GCash, cash in business. Capital, one thousand to ten thousand load wallet. Pwedeng idagdag bill payment, online padala, e-wallet top up. So per transaction na kita dito guys ay two pesos to ten pesos. Pero mabilis yung turnover. Magdagdag ng sari-sari items para mas maraming pumunta sa'yo.
Itong number eight, Tok-Tok, Lalamove Rider or food delivery. Kung may motor ka, pwede kang magsimula. Ang kapital ay one thousand to three thousand for registration, helmet, tapos SIM card, phone load. Ang kita ay five hundred to one five day per day, depende sa oras. Ang maganda dito, pwede kahit part-time lang habang nag-aaral ka or may iba pang hanap buhay. Number nine, dropshipping. Zero inventory. Ang kapital ay five thousand to ten thousand pesos. Pang setup ng store or marketing ads. Ang mga platform pwede mong gamitin: TikTok Shop, F B Shop, Shopify. Yung kita ay depende sa ads, yung sa sales at ads. Pero pwede kang magsimula kahit wala pang stocks. Hmm, ikaw din ang marketer. Number ten guys, digital services. Kung may skill ka, freelance, ang kapital ay zero to five thousand. Pang internet, basic tools, graphic design, di ba? Virtual assistant, sa video edit editing, gumawa ng caption, at sa Facebook ads. Yun, pwede kang kumita ng two thousand up to twenty thousand per month, depende sa client. Yan, may tip pa siya o kung saan pwede maghanap ng client. Online jobs, P H, Upwork, Fiverr, F B Groups. So, tipid tip, kung kulang pa ang ten thousand, magpartner ka sa kaibigan o kapamilya. Magbenta muna online bago magtayo ng physical. Iwas sa utang sa simula, mas magandang cash on hand. Diba? So, ang ganda guys ng ChatGPT. Tingnan niyo yan, no? So, yun lang video natin ngayon guys.
Thanks for watching.